Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. Ako nga pala si Marie Chris, domestic helper dito sa Greece. Sa mga naghahanap ng Chinese food na unli or buffet ang kainan ay pumunta kayo dito sa Kung Fu Noodles House. Located sila dito malapit sa Marousi Station. Ilalagay ko na lang dyan yung address nila sa screen. Ito nga pala yung ganap sa akin ng linggo. Naimbitahan ako na kumain ulit dito sa Kung Fu Noodles House. Mahilig namin puntahan. Gustong gusto nga pala namin dito kumain. Bukod sa mura na ay talaga namang sobrang sasarap ng pagkain at unlimited ang sushi. Nung una pa nga ay tumanggi ako sa kanya dahil nga alam ko na limited lang yung oras ko at alam nyo na kailangan natin ng budget. At dahil nga sinabi niya na siya na nga ang sasagot sa kakainin ko, ay sino pa ba naman ang aayaw? Kailangan ko nga palang bumalik ng alas tres sa trabaho ko, kaya naman alauna pa lang ay nandito na ako sa Kung Fu Noodles House. At habang nga naghihintay ako sa kanila, ito nga pala yung mga pagkain na pwede nyong kainin na unlimited dito sa Kung Fu Noodles. Sa halagang thirteen euro nga ay talaga naman sulit na sulit ang ibabayad nyo at busog na busog talaga kayo bago kayo umalis ng restaurant. Para sa akin, sulit din mag-celebrate ng birthday dito dahil sa sobrang dami nga ng menu nila or pagkain ay talaga namang mabubusog yung mga bisita nyo at hindi pa kayo mapapagod. At habang nga naghihintay ako sa kanila ay kumain na rin ako dahil nga kung hihintayin ko sila ay baka mamatay na ako sa gutom. Sinasuggest ko nga rin pala sa inyo na kung pupunta kayo dito ay mas maganda na pumunta kayo ng maaga. Nagbubukas nga pala sila para sa kanilang buffet ng one o'clock to five p m. At sa mga mahilig nga pala kumain ng sushi, masarap talagang kumain dito sa Kung Fu Noodles House dahil sobrang sarap ng sushi nila. At yun nga, sa thirteen euro ay talaga namang sa sushi pa lang ay sulit na talaga yung ibabayad nyo. At finally, dumating na yung mga kaibigan ko ng three o'clock and kailangan kong umalis ng three fifteen. So hindi na nga kami nakapagkwentuhan, kaya naman pagdating nila ay nagpicture-picture at video lang ako. Hindi ko na nga rin pala naipakita sa inyo yung ice cream. Unlimited din ang ice cream nila. Meron silang ino-offer na ice cream na free unlimited. Free unlimited! <laughs> Kahit nga maubos nyo yung one liter na ice cream ay walang problema. Mas maganda rin na pumunta kayo na mas maaga dito kung kayo ay kakain para fresh pa yung mga pagkain nila. Sa sobrang laki nga ng space nila ay wala kayong poproblemahin kung marami kayong bisita. At dahil nga wala na akong masabi, isisingit ko na rin pala dito yung mga nagtatanong kung saan ako nagpapadala ng pera or kung ano yung ginagamit kong apps. Dahil nga sa tamad akong lumabas para magpadala ng pera, kaya naman nag-search ako kung ano magandang apps ang pwede kong gamitin para magpadala ng pera sa Pilipinas. Ngayon nga ang ginagamit ko ay Revolut. Ewan ko sa inyo kung narinig nyo na yon. O ay siya, hanggang dito na lang ulit ang aking mini vlog. Maraming salamat sa panonood. Paalam!